Magandang araw! For today's story, isi-share ko naman ang mga pinagdaanan bago mabuo ang mga ito. Simula nga nung natuto ako mag-crochet ay nabawasan ang pag-iisip ko kung ano nga ba ang mga dapat kong bilhin para pangregalo kapag merong may birthday. Dahil meron nga akong estudyante dito sa church na magbe-birthday ngayong araw, kaya inilabas ko ulit itong aking mahiwagang kahon. Naisip ko nga na gumawa ulit ng sun hat dahil nga medyo nagagamay ko na rin kung paano ito gawin. Pero dahil may ugali din nga ako na gustong laging sumubok ng bago, kaya naisip ko na samahan ko na rin ito ng maliit na bag. Kaya nilabas ko na rin nga itong aking mga mahiwagang hook para masimula na rin nga ito. At dahil sasamahan ko nga ito ng bag, kaya possible nga na mauubusan ako ng ganitong kulay na yarn. Kaya naisip ko nga na i-remake ko na lang itong ginawa kong sun hat kay Via since hindi niya naman to masyadong nagamit. Isang beses niya lang naman kasi ito nagamit nung kami lumabas para mag-photoshoot. Kaya sa point nga na ito ay tinatanggal ko na itong black yarn na naging artificial hair ni Via. Since hindi na rin nga baby yung pagbibigyan ko, kaya hindi niya na kailangan ng ganito. At nung natanggal ko na nga lahat ng black na yarn ay tinanggal ko na rin itong pink na yarn para nga masimulan ko na ito at magawa ng mas malaki. Ito nga ang isa sa gusto ko sa pagko-crochet, na kapag gusto mo nga gumawa ng bagong design ay pwedeng pwede mo nga itong tanggalin. Naisip ko nga na dumagdag pa ng dalawang round dito sa may crown part. Crown pala yung tawag dyan sa kanyang pinaka-body. Napa-search pa nga talaga ako sa Google dyan dahil hindi ko rin nga talaga alam kung anong mga tawag sa sun hat parts. Syempre dahil nga nakahiligan ko na rin gawin ito, kaya mainam din na dapat ay alam ko rin yung mga terminologies. At dahil tapos na nga ako sa crown part, kaya ngayon ay sisimulan ko naman yung magiging brim nitong sun hat. At para nga sa brim part ay naisip ko na double crochet na rin yung gagawin ko dito. Yung kay Via nga kasi ay single crochet yung ginawa ko nun. Pero mas matatagalan nga ako kapag single crochet yung gagamitin ko. Sa katulad ko nga na isang toddler mom, ang sarap talaga matutunan ng pagko-crochet dahil nga kahit nagpapadede ay kayang-kaya mo siyang gawin. At dito nga ay natapos ko na yung first round para sa brim. Pero kulang pa nga ng dalawa dahil 3 rounds nga yung plano kong gawin. Pagkatapos nga naming mananghalian ay inupuan ko na rin ito dahil kailangan ko rin nga ito tapusin bago kami pumunta sa birthday celebration. At finally, natapos ko na nga yung sun hat at ngayon ay sisimulan ko naman ang paggawa ng maliit na bag. Sa YouTube ko na rin lang nga ito pinag-aralan at dito nga gagamit ako ng dalawang yarn para nga mas makapal. Dito nga medyo madali na rin lang sa part ko dahil same process din lang ang gagawin katulad ng sa sun hat. Ito na nga yung first round and then ito naman yung second round, third round at saka fourth round. At sa process nga na yan ay madali ko na rin lang ang nagawa. Maliban na lang nga sa susunod dyan dahil yun na nga yung magiging bago sa akin ngayon. At sa part nga na ito ay madami rin nga talaga ako naging try and error. Pero pagkatapos nga niyan, ito naman yung kanyang naging result. Kaya sobrang saya ko rin nga talaga sa part na ito dahil bago ko rin lang nga nagawa yung ganito. Dalawang ganyang bilog nga yung ginawa ko para makabuo ng isang maliit na bag. At sa point nga na ito ay binaligtad ko na itong dalawang bilog para nga dito sa loob ko ito tahiin.
At nung natahi ko na nga yan sa loob ay binaligtad ko na ito at ganito naman nga yung kanyang naging kalabasan. Pagkatapos nga ay gumawa na lang ako ng 130 chains para sa pinakasling ng bag. At sa part nga na ito ay nagchat na din sa amin yung parents ng may birthday, kaya talagang todo nagmadali na ako sa part na ito. Mabuti na lang talaga na merong isang zipper na natatago yung aking asawa. Kaya yan ang ginamit ko para magkaroon ng zipper yung bunganga ng bag na ito. At pagkatapos ko nga matahi yung zipper ay sinunod ko na rin agad itong sling. At dahil sobrang nagmamadali na rin nga ako, dapat nga sana ay itatahi ko pa itong pinaka-design ko, pero ang ginawa ko na lang ay dinikit ko na lang ito ng glue gun. Mabuti na lang talaga nakita ko itong mga ipit ni Bia, naisip ko nga na maganda ilagay ang mga ito para nga mabuhay naman ito ang aking ginawa. At pagkatapos nga ng maghapon na pagko-crochet, ito naman yung naging resulta. O diba? Hindi na rin masama para sa isang first time. Pero syempre, sa Diyos pa rin talaga ako nagpapasalamat dahil siya naman talaga ang tunay na nagbibigay ng karunungan at kakayahan. Kaya nung nakita ko nga talaga itong result ng aking ginawa, excited na talaga akong itong ibigay sa aking estudyante. Pagkatapos nga niya na ibinalot ko na rin agad at umalis na rin kami. Pagkabigay ko nga sa kanya ay nagpaalam din ako sa kanyang mga magulang na kukuhaan ko siya ng larawan para masama ko nga dito sa aking vlog. Nakakatuwa talagang makita yung saya niya nung matanggap niya ang mga ito. Muli, ako si Mama Care ay naniniwala na sharing is caring. So always be a blessing with those people around you. Thank you for watching!